Hi guys, good morning. Ito palang video na to, ipakita ko sa inyo ang display sa flower dome. Chrysanthemum charms nila yan ng mga flowers. Yan po yung display sa loob ng flower dome. Yan po yung pagpasok ninyo. Yan po yung makikita nyo dyan sa loob ng flower dome. Iba't ibang kulay ng mga chrysanthemum. Until ano na lang yan siya, November 13 ang last day niya. So ayan, napakaganda guys. Ayan, so ayan, iba't ibang kulay ng mga chrysanthemum. So, napaka-colorful. So ayan. Diyan lang po yan makikita nyo sa entrance. Pagpasok nyo mismo sa flower dome sa Garden by the Bay yan. Ayan o, chrysanthemum charms. So, ayan, enjoy watching guys.
Ayan, iba't iba yung mga ano guys. Ito naman sa kabila, display nila to dito. So, ang hirap kasi mag-video guys pag kasama mo yung amo mo kasi palagi na lang <laughs> akong tinitingnan kung saan na ako. So, ayan mga, ano naman yan, cactus. So, ayan, ito. Ito yung hindi nagbago, pero yung display nila sa yung chrysanthemum, yun ang nagbago. Nasaan na ba yun? Umupo na naman siya. <laughs> Lagi na lang siya napapagod <laughs> guys. So, ito, nakita nyo na to dati. Hindi naman ito nagbago. Yung dito nila na display. Yun lang yung sa entrance nila guys. Yun lang yung nagbago doon.
Yes! You can sit there. Sit there, take photo. Right. Huh?